Aries, dapat kang maging strikto sa iyong sasabihin ngayong araw, kung hindi gagawin na sabi ay mawawala ang iyong swerte. At umiwas ka sa madaming makain na tasty bread sa gabi para hindi masakatan ang kalusugan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Taurus, maging mahaba ang pasensya ngayong araw dahil doon ka makakagawa ng maayos. Kung magagalit kagad ay pwedeng makagawa ng hindi mo inaasahan, at mawala ng swerte sa gagawin at magbibigay sa iyo ng kalungkutan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging mahinahon ka sa mga makakausap mo ngayong araw, dahil kung maiinis ka ay ang kausap mo ang makakakuha ng swerte mo, at umiwas ka sa maaalat na pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Cancer, umiwas ka sa tubig na malalaki at maligo ng matagal at lalo na sa madaling araw, at iwasan mo labis na pagtitiwala sa kauspan mo ngayong araw, kahit pa iyong kaibigan ng matagal, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, maging maingat ka sa lansangan kahit sa pagsakay ng sasakayan lalo na sa gabi, at umiwas ka muna sa mag-aaya sa iyo para pumunta sa malayong lugar, nang walang makuhang ikakamalas sa pagkakaperahan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil sila ay may hangad na ikaw ay magastusan, at umiwas sa alak at seafood sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Libra, dapat ay may pangunawa kang mahaba ngayong araw, dahil para hindi ka mapasok ng ikakahina ng swerte, at huwag kang uminom ng alak nang wala kang makuhang bad energy, na magbibigay sa iyo ng problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Scorpio, mag-ingat ka sa mga pagbibiyahe ngayong araw, maging alerto sa mga dalang mahahalaga sa iyo, at umiwas ka makisama ngayong araw dahil gastos ng pera na walang balikan, ang signos na pahiwatig na mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Sagittarius, pag-iingat sa lang sa nga paggabi na maging alerto, laging tumingin sa kanan at kaliwa bago tatawid at huwag magmamabilis, at umiwas mo ang masyadong mabait ng makaiwas sa gastos, ang signos na ayon na pahiwatig ng kalakasan na mula sa mga bituin. Capricorn, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan, lalo na kung maglilibot dahil tukso sa ibang bagay at gastos. At huwag ka magagalit kagad sa mga kausap na kapamilya, ang signos ay huwag magtitiwala kagad, ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw kahit pa kumare o kumpare, dahil baka ikaw ay magastusan ng wala ng balikan, at huwag iinom ng alak sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Pisces, maging maingat sa mga pagkilos, o pagbabuhat ngayong araw at umiwas ka rin sa mga mababahong lugar o maamoy, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw.